So what's up mga gar, ngayon ay paalis pala tayo, papunta tayong Tagaytay para tumingin ng bibilhing sasakyan. So bale hindi naman ako ang bibili ng sasakyan mga gar, pag-utusan lang tayo para tingnan kung maayos ba ang sasakyan bago bilhin. Dalawa nga pala kami magkasama dito at nakamotor lang kami papunta sa bahay ng aming sasamahan. At dito nga naglalakad na kami para kunin yung sasakyan na gagamitin namin. At dahil gabi na nga kami nakabiyahe, kaya dito na kami dumaan sa expressway para mas mabilis tayo makarating. Dahil sa totoo lang ang usapan talaga ng pagkikita ng buyer at ng seller is alas singko. Pero nakabiyahe kami is mag-aalas otso na yata dahil ang dami talaga namin ginawa ng araw na yan. Sa mga oras nga pala na to ay paakyat na kami ng Tagaytay. At sobrang tarik nga pala talaga ng daan dito, buti na lang ang dala namin is Fortuner. At fast forward na nga tayo, nandito na nga pala kami sa meeting place na napag-usapan. Innova nga pala itong titingnan natin ng sasakyan. Simple lang naman ang paraan natin sa pagche-check ng sasakyan. Siyempre ang una sa pinaka-importante ang pagche-check natin sa engine. Siyempre kapag binunot mo yung dipstick dapat walang talsik yan. Dahil kapag merong talsik yan, ibig sabihin may problema ang engine. At kung hindi mo mapansin yan, magkakaproblema ka na rin. At pagdating naman sa oil filler, kapag binuksan mo, dapat walang usok yan. Dahil kung meron at nabili mo ang sasakyan, ilong mo naman ang uusok dyan, kakapaayos. So bale dito nga pala pagbunot ko ng dipstick, kinapansin ko kagad na merong usok. Sa totoo naman ay normal lang naman na may usok sa dipstick, lalo na kapag malayo ang pinanggalingan. Kaya lang iba ang sitwasyon ngayon dahil masyadong malakas ang inalalabas na usok, indikasyon yun na mayroong problema sa engine. At mayroon pa nga pala tayo dito nakita na isa pang problema. Itong turbo niya nagtatagas na ng langis. Hindi natin sure kung simpleng tagas lang ba to o magkakaroon na talaga ng problema in the future. Hindi natin pwedeng isawalang bahala ang pag-check natin sa turbo, baka ito pa magbigay sa atin ng malaking problema. Dahil sa totoo lang ang turbo ay napakamahal. Kulang ang isang daang libo mo sa pagbili na yan. Baka yung akala mo nakamura ka sa unit ay mapapamura ka sa gastos. So bale dito chinecheck ko na rin kung may tagas ba ang engine. So bale dito naman pagdating natin sa loob, eh, tapos na palang i-scan ng ating kasama. Meron nga rin palang nabasa dito ng mga fault code, kasama na dito yung ating airbag. Kaya tingin namin dito ay meron tong history ng bangga. Pati nga pala itong gulong ay hindi natin pinatawad, talagang tinginan ko pati yung date ng manufacturer. Sa mga hindi pala nakakaalam, ang gulong ay merong date manufacturer kung kailan siya ginawa. Kung halimbawa ginawa ang gulong ay February twenty twenty-five, meron ka makikita dyan na nakalagay zero two twenty-five. At ang expiration date ng ating mga gulong ay five years lang. At kapag lumampas ka doon ay hindi na safe gamitin yan. Sinasabi ko to sa inyo para hindi kayo mabudol ng mga nag-i-stock ng mga gulong. Kasi kung hindi nyo mapapansin at ang nabili nyong gulong, ang date manufacturer ay twenty twenty-one. So ibig sabihin twenty twenty-six expired na siya. Tapos kakabili mo lang ngayon twenty twenty-five, tapos twenty twenty-six i-expired na. So hindi mo na siya pwedeng gamitin, hindi na siya safe. Dahil napakarami naming nakitang problema dito sa sasakyan, so hindi na binili ng aming kasama. So bali dito nga pala ipauwi na kami, pero bago kami umuwi, nakishare muna ako sa McDo ng Tagaytay. At dito nga meron kami nadaanan na parisan na napakaraming tao, kaya sinubukan namin dito. So hanggang dito na lang yung video natin na walang kakwenta-kwenta mga gar, pero salamat dahil nanonood kayo. At dahil nakarating ka hanggang dulo mga gar, baka pwede naman magpa-subscribe. Salamat.
Uh, time check, eleven forty-three.
Ano oras ba tayo nag-take off dun sa ano, Paresan?
Hindi ko ano.
Batangas City na.